Hey, what's up mga kakoys? For today's video, may ipapagawa tayo sa ating mga kakoys na laro. Ito ay isang Battle of Billiard. May price na two K para garantisado yung mga galawan nila at makita nila yung gaano sila kagaling sa billiard. Sa games na to mga kakoys, mayroon tayong ipapachallenge sa kanila na dapat yung partner nila na naka-backride mga kakoys. Ang unang team na ating tatawagin ay ang Team Kaikai Pasok!
Team Kai Kai!
Ang ikalawang team na ating tatawagin ay ang Team Koy Koy Pasok!
Koy Koy.
Okay, simulan na natin ang games. May, kamera.
Okay, magana ninyo.
Saan ta sa taas?
Okay.
Makadaog.
Yan yung challenge natin mga kakoy sa larong billiard na ito. Sa na may premium na two K. two K to ha.
Ito mabukid ni na to.
<laughs> Okay. Sige na.
Naluoy naman ko ni Magi.
Okay, pero mayroon tayong isa babae na mag-handle sa larong ito mga kakoys. Okay, pasok.
Gawin, magnaluoy naman ko nimo. Unsa man?
Okay. Sige. Toss coin.
Hari patay.
Hari!
Toss coin.
Okay.
Hari.
Koy Koy!
Bola ng Team Kaikai. Woo!
Parang naluoy naman ko ni Manoy. Pwede mo na rin.
Tira, uno. Wow!
Sila.
Very good. Pasok.
One thousand shot.
One. Tira dos.
Asa to diha? Oh, oh.
Dos.
Wow, pasok na naman. Team Kaikai.
Dos.
Tira tres.
Oh yeah. Dos lagi akong tirahan dyan, oh.
Tarong nga jud dihan kay sayang kay sa kalibo.
Back.
Patay.
Wala. Team Kaykay.
Go, my love.
Tira dos.
Kagwildak. Bro, <laughs> sinday bro wildak igwan.
Go! Wala. Team
Ay.
Ay, wala.
Koy Koy.
Uy, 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 uy,
Tira dos.
Ay, lukan. Oh.
Pasok. Team Koy Koy. Tira tres.
Ano ba? Chris.
mahulog ko taman. Ay, dali, ara kayo na.
Yeah.
Wala.
Ay, ay.
Ah, Team Kaykay.
Pangwalib kante.
Go, my love.
Tira tres.
Go, my love. Pa.
Wow, pasok.
Woo!
Team Kaykay.
Ay, Diyos ko. Tabang.
Tira tres.
Kapoy naman ko eh.
Maka-eskalibo mo nito pero.
Wow! Congratulations!
Wala akong satan.
Team Kaykay.
Naising na yun, kaya ako, lapad kay likod ni Junior, Poriso.
Tira cuatro.
Oy!
Wala. Team Koy Koy.
Ay, Diyos ko, tabang.
Tira cuatro.
Ay, ka.
Pasok! Congratulations!
Ah, ah, kwatro.
Ay, na kay ko na, lapit ako mahulog ko man.
Tira size. Team Koy Koy.
Ala, bintaha kayo, oy.
Wala! So, tumira na naman si Team Kaykay.
Go, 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 my love!
Tira size.
Oy! Yeah, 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 yeah.
Wala! So, Team Koy Koy.
Zuro, oy.
Tira size.
Gay, gay, gay. Tabang nurse.
Pasok, wala. Pasok!
Ay, ay!
Oh.
Right.
Hala.
Wala.
Symbol.
Isip ang puti.
Invalid. Ni pasok man ang puti.
Still. Go.
Team Kaykay.
Go, go, go.
Tira size.
Oh, yes!
Wala.
Oh, no.
Wala.
So, tumira na naman si Team Koy Koy.
Gay, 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 gay.
Tira size. Wala.
Ay, ay! Oh.
So, Team Kaykay.
Go!
Ayusin niyo mga kakoys.
Ay, bro.
Para kang bakukang.
Wala. Oh!
Wala. Usa kasi siya. <laughs>
Wala ko
Awa, awa, awa. Awa lang, awa lang.
Team Koy Koy.
Awa na lang.
Tira size. Didididin. Pinaghandaan ang size. Pasok! Wow! Ti Tira ocho.
Ate.
Team Koy Koy.
Ka.
Pasok!
Oh!
Wow!
Oh, shit na. Anak, oh, sakit.
Congratulations! Sa ating i-announce kung sino yung winner for tonight.
Uy, namin baba.
<laughs> Dito kayo, dito kayo, dito kayo.
Okay.
Dito kayo. Dito tayong uh, challenger ngayon, Team Kai Kai and Team Koy Koy. So, ang nananalo ay Team Koy Koy!
Kuy kuy.
Congratulations! Tanggapin niyo tong two K na premyo.
Yeah!
Yay!
Congrats, congrats!
Congrats, congrats!
Congrats, pare!
Congrats.
Congrats, pare!
Talo kayo.
<laughs>